Mukha yan. Nakasimangot. Ha? Mumukha yan. Nakasimangot. Kawawa sa'yo. Ano, may ano po.
Five, four, three.
Wow. So, ayun, what's up guys? So, welcome to my channel. Ayan. So, madami kasing nagre-request na ituloy ko na yung vlog ko kasi recently nag-upload ako sa YouTube ko. No, tapos wala nang kasunod na upload. <laughs> So, ayan, yung mga nagre-request sa akin, yung mga kaibigan ko, yung mga ka-workmates ko na mag-vlog daw ako. So, ayun, um, sana matuloy-tuloy ko na to. <laughs> Sana di na ako tamarin kasi yung mga una kong upload, tinatamad talaga ako mag, ano, mag-edit. So, ayun, ngayon is, ano, sana magtuloy-tuloy na. So, ayun, ito yung una kong content, guys. Um, bali, gagawa lang ako ng activity sa school <laughs> namin. Kasi, ang ginawa kong activities, hindi siya natuloy. Um, di pala siya natapos. No? Kasi, ano, ba't di siya natapos? Kasi, nung una kong gawa, nabasa siya, pre, ng pabango. No? Ayun o, may mantsa. Tingnan nyo naman yung drawing ko, napaka-cute. Hulaan nyo nga kung ano to. Wait lang, ayan. <laughs> Ang cute eh, no? Sa ano, yung subject namin dito is yung two D animation. So, pinagpapawisan ako, ang init, guys. So, ayun. Bali, ano siya, flipbook siya, flipbook. Ayan, basta yun na yun. Ayan, flipbook siya. So, ang pangit ng drawing ko. <laughs> Tagal, ayan. Ang drawing ko guys, so, mukha bang sandbag yan. No? Pangit eh, no? Wala, hindi talaga ako marunong mag-drawing eh. Pero ngayon ulitin ko siya, sana maganda na yung kalabasan, no? May plus five pa yan sa prop ko. Sana di makita. Ayan, basta plus five yan guys. Kasi nung meeting namin yan, pag may nagawa na daw, pakita daw kay sa sir namin, sa prop namin. So, ayun. Bibigyan niya daw ng plus five. So, ayun. Bali, ang gagawin ko, ulitin ko na lang siya. Tapos, samahan niyo ako. Manood na lang kayo dyan, no? <laughs> So, ayun. Tara na. So, ayun guys. Um, ito yung gagamitin ko. Ayan. Lineless na index card. Tapos, lapis. Ayan. So, wala akong pambura. So, challenge na lang natin yung sarili na natin na huwag magbura. Sana tayo magkamali. <laughs> Sana magkamali, no? So, ayun na nga. Tara na!
So ayun guys, gagawa na ako. Um, ta-timelapse ko na lang para mabilis tayo.
Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym, I gotta get my reps up. In the gym, I gotta get my working. I can leave it all the chances, make it certain. Yeah, I had to lose it all to find my purpose. Yeah, but I won't do that twice and maybe.
So ayun guys, um, nagawa ko na siya, no? So bali, ito na yun, ito na yun. Ayan na. So ito yung una. Ito yung unang page. Yan yung gawa ko. Ano naman mag-focus guys? Sa akin naka-focus eh. Basta ayan. Tapos ito yung una. Parang pinalaki ko lang eh. <laughs> Walang nag-improve sa drawing eh. Wala eh. Hindi talaga tayo binayaan mag-drawing talaga. So ayan. Bali, ito yung result niya guys. Hop, hop. Nawala. Okay, isa pa, isa pa. Hirap naman pag nakagano-gano na lang. Wait lang. Ayan, ganyan. Ace, isa pa. Ace, animator. <laughs> Animator pa nga. Oh, ayun, bali, ipapasa ko to sa ano. May gagawin pala siyang video, no. Ilalagay ko pa siya sa P C. So, ayun. Ayun din yung next kong gagawin para tapos na sa, tapos na ako sa gagawin ko. So, ayun, may ipapakilala muna ako sa inyo guys, mga aso ko. <laughs> Mga aso namin pala rito. So, ayan, wait lang. Ayan. Okay. Ikaw, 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 ikaw. Makulit to eh, makulit to eh. Ito yung makulit eh. Ito yung Molly. Kaya yung pag namin. Ah, Molly. <laughs> Gugulat oh. Lo, lo. Mamats to. Cookie, si Cookie. Si Cookie, yung Shih Tzu. Cookie. Ano, namamansin. Ito yung talaga papansin eh. Nakakita lang ng camera, oh. Papansin. Papansin yan. Ha? Molly? Ha? <laughs> Titig. Natitig lang ah. Natitig lang ah. Ala. Ala. Hmm. Ano? Mukha yan. Nakasimangot. Ha? Mukha yan. Nakasimangot. Kawawa sa'yo. Ano, may ano po. Wow. Ito, tulog lang siya eh. Oh. Huwag ka lang dyan guys. Ito si papansin talaga eh.
So, ayun. Ayun na nga. Ah, bali, ayun na nga yung gagawin ko. No? Gagawin ko ng video. Yung ginawa kong ano, flipbook. So, ayun, wait lang. Ano papansin? So, ayun guys. Uh, lipat na natin siya sa P C. No? So, ayun. Pakita ko ulit guys. Animator. <laughs> Angas. Punta ka lang. Ayun guys, wait lang. Lagay ko lang dito sa computer.
Oh, you can stand out, I stand out. I got all these people on me, I'm the man now. Like, why you hate that? Hey, girl, I made that. So I'm gonna need some other reasons for the take back. Oh. You gon' need some other reasons, reasons. You.
So ayun guys, bali tapos ko na yung ano, yung flipbook animation ko dito. Naging video, naka video format na siya. So ayun, pakita ko na lang sa inyo. Lang ito. Medyo malabo nga lang. Oh, ayan. Ayan. Di pala mala oh, malabo pala. Kasi ano, labo ng drawing ko, hindi ko nakapalan masyado. Bali ayan lang siya. Eh, nawala. Ace Animator! Pwede na. Pwedeng pwede na. <laughs> Pwede nang matulog. <laughs> So, ayun lang guys. Uh, thank you sa mga nanood, no? So, sa susunod na video ulit. Peace!